Hi guys! Ito po ang first sahod ko sa YouTube. Kaya maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta sa akin araw-araw. Grabe, sobrang ang saya po na natanggap ko ang aking first ever payout na napakalaki dito sa YouTube. Kaya naman napasugod tayo sa Green Hills Shopping Center na kilalang kilala na murang-mura na bilihan ng mga gadgets. Kaya guys, let's go! Habang papaakyat ako, may nakaagaw pansin sa akin. Amazing! Napakaraming tao. So, legit guys, pinipilahan siya. As you can see naman, dagsa, pila balde. So, ayan, kaya makikipila tayo sa bawal ang sumingit. Siyempre, dapat lagi nating tatandaan ang first come, first serve pag may ganitong pilahan. Wala tayong reservation kaya pipila tayo para sa gusto natin at nang makapili na nga ng gadgets na aking magugustuhan. Pili, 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 ng pili hanggang sa makapili ng aking mapipili. O diba? Nakakalito na sa dami. Pero ayan, go! Makikita din kita o aking pinapangarap na iPhone. Ayan na nga, ano ba talaga? White or black? Gusto ko white as Barbie, pero amazing ang black Barbie. O diba? Ginamit ko pa ang salitang Barbie kasi ito talaga yung love na love ko. Barbie in my life. Oh, tama na kakapa-cute. At ang mas naging matimbang sa akin ay yung white. Kahit gusto ko yung black talaga. Anyway, super happy po ako dahil yung mga nandito sa Lucky Marketing ay napakababait, napakamaasikaso, kumbaga super friendly sila. Kaya kung may plan po kayong mamili ng mga gadgets like cellphone, one hundred percent marirecommend ko po sila. Pwede nyo silang makontak sa kanilang number at ang daming freebies na pinamimigay, three Ks at marami pang iba. Di mawawala ang super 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 thank you ko sa YouTube na napakabongga naman ng iyong pasahod. Kaya more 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 video to upload po. Super Queen Azhlee Samantha I. Sorena. Please don't forget to like, share, and follow for more updates and click notification bell para updated po kayo lagi sa mga bago kong videos. Love you all guys! Mwah! Kung gusto niyo po ng mura at affordable na iPhone, ano pang hinahanap niyo? Visit Lucky Marketing.